Yun, good morning mga katangay. Isang makulimlim na umaga sa atin lahat. At yan, medyo masama pa rin ang panahon pero lalao tayo para maka paghanap buhay tayo mga katangay. Siyempre, maraming salamat sa patuloy na suporta ninyo sa amin. Lalo na sa hindi nyo pag-skip ng ads. Maraming salamat. Siyempre, ngayong araw mga katangay, tara, let's go. Mamana tayo. Kasama natin.
Yun, good morning mga katangay at mamana naman tayong araw na ito at sama-sama ulit tayo. Thank you, Tangay Randy.
Hmm. Tangay Randy.
Good morning mga katangay!
Sama natin yung YouTube channel. Sama tayo.
Yo mga katangay, good morning!
Yun, no? Let's G!
Sana hindi niya butan.
Yun, nandito na kami mga katangay. Nandito kami sa isla ng Kalumbuyan. Yan, malakas. Ulan naman. Yun, dive na tayo mga katangay. Hindi kami basta-basta nag-dive kasi dumaan yung minikpalo. Sininyasan namin pababa, baka mahagip. Tsaka yun sila Tangay Randy. Sininyasan namin pa, ano, paikot.
Ulap. Ulap eh. Putian mga tangay! Woo!
Huli na.
Huli na sa baka.
Nabidyohan. Nabidyohan, wala na. Tama na. Nagsisid ka na pala. Ha? Wala lang, nagsimula. Dalawa pa lang nabidyohan.
Laki na mga katay ito. Kalaki.
Oh, sumampa na ako mga katangay. Nagsakit ng pako. Yun, nakapana si Tangay Jack na lapo.
Ah! Good size.
Wala na, sumampa na ako. Ang pako nag-ano no. Umaga na mga katangay. Yapak lang kasi ang gamit.
Ah!
Yun mga katangay, yan ang aming uli lang ni Tangay Randy. Up limang piraso, isang sono, isang putian, isa isang ilak o libti. Dalawang manila, malina, manin, manilanhon. Ayan. Ayan, ayan, ayan sila. Yung isa, ayun kung nasa ano.
Yun, sampa muna tayo mga katangay. Wala tayong huli, buklo. Si Tangay Jack nakahuli. Yan, ang huli ni Tangay Jack. Wala pa sinitip, sana kaya? Wala guys. Buklo ka? Pareho tayo. <laughs> Pareho tayo. Buklo din pala siya, buklo.
Kaibigan, kunin mo yung ano natin yung pangkatan.
Yun mga katay, magkilaw muna kami. Dito kami sa spot na na tinatawag na Baura. Trip na mag ano masyado sa malayo, malakas.
Tapos natin timo-timo mga katangay, sisid ulit tayo para mayroon tayong madala pa uwi. Pag ganitong malakas,
May, may utong ba kaya kayo ngayon? May busog. <laughs> Ka! Trending ah! Ha?
guys, pag ganitong malakas, hindi sinasayang itong ulo.
Trending. Sure ball yan, ulam.
Yung ano ko, sinisid ko.
Isa pala yun.
Mamsa yun. Layo. Hilap kasi, layo pa, nagtakbo na.
Nakita ko kasi buntot na lang.
Ako, nagtakbo, naglangoy pala. Hindi pala yun makatakbo, walang paa.
Nag ano ah, nag Lap lang.
<laughs>
Jack, lapuan to Jack. Natin nagatay. Kapag mo ning batuha katong inyong gipanaa nga kwan. Katong kuan. Mga surahan.
Turuan ni siya.
Na bahay lang ba?
Ayan mga katay, simulan natin yun.
Ano ng ano, may pag may dumating bisita. Kuan lang yung mga katangay, ramok-ramok ko. <laughs> Kaya na. Sir. Hmm, dapat. Ang sino nakapana ang lapo?
Ako.
Ay, ikaw unang magdampot.
Wag na, di bali.
Di, ikaw unang magdampot. Oy, bakit si Tangay Rande?
Mm.
Dapat ikaw.
Cameraman.
Abe, ako cameraman, dali. Dali.
Da, sakto lang nito. Okay lang.
Ayaw mo ha? Ay, kulot cameraman.
Kain tayo mga katangay.
Ang anghang mga katangay.
Mm.
Murag mamaak ba?
Mm.
Abot nga itong trenta mga katangay. Kayo.
Ba, maganda sana yung sili na yan pag nahinog yan. Mm. Yan yung yung sili na nabibili sa tindahan. Yung ganyan haba ba?
Yan. Oo.
Nainog yan malang ano.
Mahalang yan pag nainog. Nakalang.
Magano ako ng dalawang piraso, tapos kami nabuhay. Ay! Gaya-gaya na yan. Ah, uh, German. Dalawang piraso. Dalawang puno ba? Buhay. Sa kanila marami. Sili.
Mm, kalamian, oy. Mm.
Ulam na yan.
Eh, sumabit.
Laki surahan mga tayo. Sumabit lang sa bato. Yun, pauwi na kami mga katangay. Hapon na, anong oras na Tangay Jack?
Ano totoo yan dito?
Last dos na mga katangay. Wala pa kaming masyadong maraming huli pero okay na yun. May pangulam na rin kami mga katangay. Nandiyan na naman yung ano natin, pinaka <laughs> pinakakalaban natin sa laot.
Nandiyan naman si Ulan.
Ulan, tsaka unos, Basko.
Si Ulan, kaya si Hangin.
Salamat guys, hindi na rin ako buklo. <laughs>
Guys, si Tangay Jack meron na pana guys.
Naka
Ah, tawag niya kilo-kilo. Ang tubo-tubo ba?
Ah, tauban.
Ah, tubo-tubo.
Kilo-kilo daw, kilo-kilo.
Grabing ulan mga tangay oh.
Buto-buto yan, buto-buto.
Patay yun.
Let's go!
Ayun mga katangay, pauwi na kami. Kaya ayan na naman ang unos.
Ay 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 unos.
Ay, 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 ang unos. Ay, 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 yun ang unos, Jack.
Ay, ay, ay. Yan mga katangay, nakadunggo na kami. At ito yung ating huli. Ito na pana ni Tangay Jack. Kay Tangay Jack. Ito na pana rin ni Tangay Jack. Bakit Tangay Jack wala, hindi na kumpleto ito? Ang galing mo. Ito sa atin mga katangay, nakaisa rin tayo. Yan, si Tangay Jack lang lahat. Galing talaga ni Tangay Jack eh.
Katamtaman lang mga katangay sa galing.
Ah, grabe.
Kilo-kilo man kaya.
Isa kang alamat. <laughs> Isa kang alamat, Tangay Jack.
Alamat ka talaga.
Salamat.
Wala kang katulad.
Yan, ano na lang natin ng mga katangay. Hatiin. Pangulam.
Ngajak, kayo nang bahala dyan maghati ni Tangay.
Tanim na tayo dito ng ano, gulay.
Yun. Kanya-kanya lang luto mga katangay kasi hapon na.
Ulam natin mga katangay.
Ang bango-bango.
Iyon oh.
Yun mga katangay, marami pong salamat sa lagi niyong pagsubaybay sa aming mga video at thank you so much.
Oh. At <laughs> at ayun, ganun din sa akin mga katangay.
At
Maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta at lalo lalo sa hindi niyo pag-skip ng ads.
Baka sabihin mo na naman.
Naalala ko yun. <laughs> Baka masabi naman na salamat sa pag-skip.
Yun.
<laughs>
Salamat mga katangay. Ayan. Kahit paano nakaulam din tayo. Kung hindi dahil kay Tangay Jack, siguro wala kaming ulam tayo din oh.
Oo.
Ay, ang galing.
Galing talaga ni Tangay Jack.
<laughs>
Isang alamat yan.
Alamat yan Tangay Jack ngayon.
Isang al isang alamat, isang alamat. Isang alamat Tangay Jack. Maraming salamat. Thank you. <laughs> God bless. Bye-bye. <laughs> Ayan mga katangay, ihaw na lang natin ito. Tapos hati kami ni Nitib dahil si Nitib ay buklo, walang huli. Hati na lang kami mga katangay. Yung dalawa nating katangay, mayroon na sila. Ayan.
Na. Tayo na na.
Pera. Ang laki.
Tayo na na. Ha?
Yan mga katangay, bigyan na natin si Native ng ulam kasi wala siyang huli.
Surahan. Tara-tara.
Ating kapatid, oh boy Surahan ang magdadala. Ayun mga katangay, luto na yung ating inihaw na surahan yan. Sobrang taba. At inihaw na talakitok. Ayan. Kaya kain na tayo mga katangay. Paisuga doon dyan, Leo.
Kain tayo mga katangay.
Suga mo din mo parang ito.
Ha?
Hindi malikid yan kita katong kakarungan na. Yun, kain tayo mga katangay.
May palang
Yun, kain tayo. Sa mahilig sa surahan dyan, kain tayo. Mm.
Ang ano pa parang?
Kalami.
Hindi. Ano?
Mm.
Hmm? Hmm, alam mo sili, siyempre maanghang yan, sili. Magsawsawan eh. Magsawsawan eh. Ah.
Makayanan pa ba?
Mm. Talap-talap. Taba. Grabe yung taba ng surahan mga katangay, nagtubig na oh. Nagsibo. Yan oh.
Yan ako yung
Nagsuka niya siya.
Hmm.
Nagsuka
Ang mabutan niya nagbalay di ate.
Hmm.
Kami.
Papawili. Ay, papawili.
Grabe taba mga katangay oh. Nagtubig. Nagdala mo.
Hmm?
Nagdala mo.
Hindi.
Ngayon mga katangay, alas tres na pero pero lakas.
Alas kwatro na.
Baka ewan lang ito bukas kung makapag-vlog kami nila Tangay Jack. Pero gagawa tayo ng paraan para makapag-vlog, para maka-upload tayo. Yan mga katangay, oh, malakas, sobrang lakas dito mga katangay. Yan, tag taga-Coron na ano dito, natambay. Hindi sila makauwi dahil malakas.
Lalo na dun sa kabila. Sa harap ng habagatan, malakas dun. Dito sa amin, medyo kubli-kubli. Ano tayo, Jack?
Opo, koble-koble. Hindi masyadong malakas dito sa amin. Pero diyan sa labas ng diyan sa labas ng ano, malakas tatangkungan.
Sa, sa labas mga katangay, malakas. Nangitim ang ulan, magdamag na naman to ulan.
Tapi.
Tapos na kami kumain mga katangay. Sarap ng ulam. At yun mga katangay, maraming salamat sa palaging pagantabay at pagsuporta ng aming vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At muli, yun, hanggang dito lang tatapos ang ating vlog sa araw na ito mga katangay. Maraming salamat. God bless. Ingat kayo palagi. Bye bye.